Hello guys! Luto na ang aking pork ribs menudo. Hindi lang ako nakapaglagay ng green peas kasi wala na akong stock. Hindi ko namalayan, wala na pala dun sa ref. Kaya ito na lang. So, kain! Sarap! Hello guys! So, ito na ang aking food. Rice at saka yung menudo, pork ribs menudo na niluto ko. Tapos, meron akong leftover dito na sardinas with odong. At saka meron akong hot chocolate milk. So, kain! Kain tayo, guys. Ito ang aking pagkain. Ang sarap. Gusto ko magkamay lang. Kakamay lang ako. Naubos na yung sardinas kasi yun yung kinain ko kagabi. Yum. Ang sarap. Malamig pa naman ngayon. Mainit. <clears throat> Ang pimples ko, sobrang ano, pula. Mag-ano sana ako, mag-soup ba? Rib soup. Kaso, nung isang araw nag-ano pa lang ako, eh, nag-rib soup pa lang ako. Kaya, i-ano ko naman, ibahin ko naman nakaluto, pagluto. Ang sarap, bes. Kain tayo. Sa mga hindi pa kumakain dyan.
Pancit, I mean, no, odong, odong. Meron sa labas, makulimlim. Hindi ako nakapag, naglalaba sana ako ng shoes ko. Mamaya-maya na lang. Kahit walang araw, okay lang kasi mayroon naman akong maliit na heater. Dun sa ano, yung pang-heater ng ano, yung ginagamit na heater sa mga aso pag winter. Wala na naman yung mga aso namin na ano na siya, na namatay sila. Kaya yun yung gagamitin ko para pag madry. <clears throat> Wala na kasi akong dryer. Hindi ako gumagamit ng dryer para sa ano namin, sa mga clothes namin kasi nasisira. Nangliliit sila lahat. Kahit yung kumot. Kaya pinabenta ko noon. Sabi ko para hindi ako matukso. <laughs> So, washing machine lang ginagamit ko. Ang ginagawa ko, since pinadispatch ko yung dryer, pag winter, ino-on ko yung heater na maliit doon sa laundry room. Para, yun ang silbi, ano, pinakaaraw. Madali matuyo, guys. Hindi pa nasisira yung damit. Kasi warm siya sa loob. Kaya natutuyo yung mga damit. So, mas ano pa siya, mas safe pa siya sa mga damit kasi hindi nakukulubot. Para lang siyang araw. Kaya yun ang ginagamit ko. Maliit na heater. Ino-on ko. Uwi ako na. Kape na lang akin. I mean, hindi pala to kape. Hot chocolate milk pala.
Ang sarap ba pag ano? Ang sarap magganito pag mainit, malamig ah. Ano lang ngayon, fall. Kasi nagsa-start na malagas yung mga dahon ng mga kahoy. Kahit sa trabaho namin, nagyeyelo na sila. So, thank you guys for watching. See you in my next vlog. Bye! Amping kanunay. Inom ako ng hot chocolate.